Ay isang luto ng bangus na sigurado ko po na maibigan nyo at mapapalaban talaga kayo sa sarap. Kaya siguraduhin nyo po na kayo'y may extra sinaing dyan sa gilid dahil tiyak ko'y papawisan po kayo sa lasa ng iluluto natin ngayon. Unahin po muna natin magpainit ng mantika dini sa aking makintab na kawali. Kapag mainit na po, iprito na po natin ang sitaw. Okay na po ito para sa akin. O hanguin na po natin. Ngayon, isunod na po natin ang talong. Iprito natin ang talong. Kung kayo po'y nanonood pa sa parting ito ng cooking video, kayo nga po'y mag-comment ng katitik kung saan po kayo nanonood para alam ko kung hanggang saang lugar nakakarating itong mga video ibinabahagi ko sa inyo. At nang ma-shoutout na rin ang ilan sa inyo. Salamat po! Iprito niyo po ang bangus. O balik po tayo dito sa malaking kawali. Lagyan po natin ng katitik na mantika at igisa na po natin ang luya. Isunod na po natin ang sibuyas. At isunod na po natin ang bawang. Igisa po natin yan hanggang sa maging mahalimuyak na ang bawang at katatakutan pong tikman ng aswang. <laughs> Tsaka isunod na po natin ang kamatis. Ipagpatuloy niyo po ang pagigisa hanggang magkalerot-lerot na yung ating kamatis. Lalagyan ko po ng katitik na tubig ha. Kung katulad ko po kayo na mahilig sa may kaunting sabaw ang mga nilulutong ulam, eh lagyan po ng kaunting tubig. O takpan po natin at hayaan natin kumulo ng katitik. O siya, isama na po natin itong bagoong. Kaunti lang po ang bagoong na isinahog ko at hindi po ito kaalatan. Kaya ang gagawin ko po ay tatapikin ko po ng katitik na patis. At ito po ay bahagyang umalat ayon sa panlasa ko. O isunod na po natin ang pamintang durog kung kayo po ay naglalagay ng pamintang durog. O siya, haluin po natin at gisahin natin kasama tong ating bagoong ng bahagya bago po natin isunod na ilagay yung ating mga ipiniritong bangus. O di po ba ayos na ayos yung ganyan? Kaya madaling gawin to eh. Alam niyo po, ito pa ang isang tip ko sa inyo. Mas masarap po kung ito'y sasamahan niyo ng gata. Dito po talaga kayo mapapangiwi sa sarap. Pag naluto na, talagang papawisan po kayo ng husto. Lutuin po natin sa tamang apoy at intayin po natin na medyo maging malapot-lapot ng konti yung sabaw ba. Baliktarin na po natin ang bangus pag medyo nare-reduce na po ang sabaw. Ilagay na po natin yung mga ipiniritong talong. O pagkatapos ay ilagay na po natin yung ating ipiniritong sitaw. Ipinirito ko po yung talong at saka yung sitaw para hindi po malabog pag inilagay natin dine sa ating kumukulong gata. Yun po ang style na gusto kong mangyari. At kung may malunggay po kayo, aba, samahan nyo na ng maraming malunggay para lalo pong maging masustansya ang ulam nyo. Ang malunggay naman eh, nabibili sa palengke ng isang balot eh, parang kasyang-kasya o kayang-kaya ng budget nyo sa pang-araw-araw.
O lagyan po natin ng siling labuyo kung gusto nyo pong mag-apoy ng kaunti ang bibig ng kakain. <laughs> Basta wag lang pong puro sigang o bistek o paksiw ang gawin nyo sa bangus. Paminsan-minsan po'y ganito pong style ang gawin nyo. Magulay na, may isda pa, eh tiyak eh winner sa panlasa. Kung natakam po kayo mga kaibigan sa ulam na ibinahagi ko sa inyo, itag nyo na po ang mga kaibigan nyo at ang pamilya nyo at i-share nyo po para masubukan din po nila ang ulam na ito. O mag-comment po kayo din sa baba. Sabihin nyo sa akin kung anong rekado ang gusto nyong ihalo ko sa susunod na lulutuin natin. O kaya naman ay kung anong ulam ang gusto nyong lutuin ko. At babasahin ko po. Ayos! Si Ron Bilaro po, hanggang sa muli.